Ay, iwan ko to.
Sige na po.
Papaya. Ay, papaya. Watermelon. Mukhang papaya, no? Okay. <clears throat> Magandang umaga sa inyong lahat from Las Piñas. So, ano ba ngayon? Tuesday. <laughs> Hindi talaga ako, minsan pag iisipin ko anong araw, no, sasabihin ko dito sa vlog. Alam ko na eh na Tuesday, pero minsan na bigla ka mabablank na ano. So, Tuesday, eight ng umaga, no? Hinatid na natin agad yung baseball gamit ni Pixar kasi mamaya after school niya meron siyang baseball practice. So, uh, katulad nung mga na nangyayari before, si Utol ang susundo mamaya and siya na rin na mag-aasikaso kasama si Axe, yung pinsan niya, hanggang baseball practice. Tapos tayo na lang susundo uh, pag natapos na. So ngayon, kaya tayo maaga ngayon, uh, <clears throat> papa-install na naman tayo ng ano, nung door lock. This time sa huling unit na, no. Papa-install natin sa huling unit sa condo kasi yun na lang ang wala. So para kompleto na siya. So may appointment tayo ng nine o'clock. So again, just in time tayo. Kaya inagahan natin ang paghatid. So check natin yan. Okay, habang on the way tayo, no, uh, gusto ko lang i-acknowledge si Magic. Uh, si Magic, isa po sa nanonood sa atin sa vlog, uh, isa rin po sa kababata ko. Uh, taga New Zealand sila. Pero ginulat niya ako nung isang araw, uh, nagpadala siya sa akin ng picture na nandun siya sa Takoyadon S M San Pedro. In short, uh, nandito sila sa Pilipinas, no. So, Sabi niya ilang linggo sila dito sa Pilipinas. So sana magkita kami, no? Kaya ewan ko kung makakanood ka ng mga vlogs ko, itong mga susunod na vlogs ko, kasi nandito ka sa Pinas, no? Alam kong busy ka. Pero nag-message din naman ako sa'yo. Ah, sinabi ko na rin sa tropa na nandito ka. So pag napabisita ka ng Las Piñas, magkita tayo. Para naman ano, taga ilang taon na eh, I think dekada pa nga eh, no? Mga isang dekada na tayo huling nagkita. Di ako sure ah, pero parang ganun na nga. So nag- nag-uusap-usap lang tayo sa Messenger, nakikita, nakikita mo lang din ako sa mga vlogs. Minsan nakikita ko rin yung mga post mo sa Facebook. So sana magkita tayo, no? Ah, sinabihan ko na si Dino, alam na ni Dino na nandito ka. So pag ano, mag-message ka lang ahead para maasikaso namin yung schedule, ma-free up namin para sa'yo. So, okay, ingat, enjoy Pinas. Papunta na tayo sa unit. Doon tayo pumunta sa, doon tayo nagpark sa may bayad kasi nga uh, may mga nagre-rent ng mga parking space na rin dito sa uh, condo, no? So dito tayo sa may pay parking. So ayan, sa likod ko yung malaking building na yan. So lakad tayo papuntang unit. Uh, time check, eight forty-nine, ten minutes before nung uh, usapan namin na nine o'clock ang meet up for installation. Te, kaway-kaway. <laughs> Ayan. Uh, ho- housekeeping ulit. Isinabay na natin sa... Maingay, maingay. Ayan, yan, yan. Housekeeping tayo. Isinabay na natin sa pag-install ng access door. So, on the way na daw yung technician, yung mag-i-install dito. Ayan. So, ginawa natin, sinama na natin sina Richie and Ate Teta para maglinis ng unit. Ayan. Si Kuya Gerald naman ang gagawa ng door lock natin access. So, nandito na siya. Okay, sisimulan na. Ito yung mga gamit niya. Iwan muna natin sila doon uh, kasi tayo kailangan natin mag-apply ng work permit para kay Richie kasi i- magbabarena na si Richie doon sa kabilang unit para i-wall mount yung T V. Uh, tsaka today rin pala Darating yung mga bed frame and mattress na in-order natin last week. So, kailangan din natin applyan ng gate pass. Pero yung mga bed frame na yun, si Tinsel ang kukuha sa department store papunta rito. So, ito lang naman. Yan. Yan lang naman yung South Mall. Diyan na namin binili yung mga bed frame and mattress. So, itatawid lang naman dito. So, yun. Again, dito po sa condo, no, lahat ng ipapasok mo, lalo na yung mga furniture or appliances, kailangan gawan ng gate pass, no? And lahat ng mga, uh, work-related, like yung mag, lalo na yung mag-iingay ka, magdi-drilling ka, like yung papagawa natin ngayon kay Richie na i-wall mount yung T V, kailangan gawan ng work permit. So, lahat yan naka-file. At, at kailangan ipaalam sa admin. Ganda ng weather ngayon. Napaka-blue ng ulap. Napaka-blue ng sky pala. Wala palang ulap. So, dito tayo sa admin.
Sige lang po.
Ayan. So, sinisimulan na ni anong kalasin. Ah, actually, actually nakalas niya na. Pati rin dito eh, no?
Apo.
Ayan. So, mat, pero nagkakasama-sama kayo ni Nasani at ni Gerald.
Yes po.
Ah, iisang ano lang kayo, isang opisina lang kayo.
Ah, bukas po may... Ah.
Ah, okay. Kamusta mo ako sa kanila?
Sige po.
<laughs> Lalo na si Sunny, yan. Dalawang beses na kaming nag-aano eh.
<laughs> Bali, bukas magkakasama kaming tatlo.
Ah, magkakasama kayo. Oh, kamusta mo ako? Sabihin mo, ayan, galing ka rin dito. Ako rin yung nagpalagay ulit.
C C T V kasi yun sa amin sir bukas eh.
Ah, C C T V lalagay niyo.
Kaya,
Ayan, tapos na. Ang galing ni Gerald, oh. Okay na. <laughs> Thank you, Gerald, ah.
thank you, sir.
So, ano yung pipirmahan ko?
Ah, ito po, yung sa ano sir.
Pipirma tayo.
Namili tayo ng, uh, gift kay Tins para sa Valentine's. So by the time ma-post ko naman tong vlog na to, tapos na yung Valentine's. So okay lang, walang mai-spoil. Ayan. So bibili rin tayong flowers. Tatlo.
Kayo na pumili, sir.
Ikaw na, kayo na. Yung maganda kayo ng mas ano. Ayan, bibili tayo ng flowers. Bigay natin kay Tins. So, isa kay Tins, tatlo bibili natin. Isa kay Tins, isa kay mother-in-law, at isa sa mother ko. Ayan, tig isa-isa sila. Ayan. Tapos si Tins may extra gift pa, binilan natin. Ate? Ayaw. So, Valentine's, happy Valentine's sa lahat ah. Uh, though, pag na-post nga tong vlog na to, tapos na yung Valentine's. So, belated happy Valentine's sa inyo. Pwedeng, ay, sige, hahawakan ko ng ganyan. Sige, okay lang. Ayan, salamat. Ha, salamat. Ito. Ayan, tig isa-isa sila. So, si Tins nasa condo ngayon. So, sana wag tayong makita, no? Baka pumunta sila bigla dito sa S M, makita ako may hawak ako mga bulaklak. Kaya medyo nagmamadali tayo sa paglalakad. So, bukas pa naman natin ibibigay ito, ah, para paggising niya may makikita siyang Valentine gift. Naligaw pa ako ng sa parking. Umakyat ako sa second floor. Dito nga pala ako nakapark sa ground floor. Nasanay lang ako. Okay. May mga na-mission accomplished na naman tayo ngayon, no? So, natapos na natin finally. Uh, yun yung last unit na papalagyan natin ng, pinalagyan natin ng door lock na may access code. So, after nyan, nakapag-grocery na rin ako sa South Mall ng para sa Ready Hit Go this week. And yun, yung nakita nyo, no? Uh, namili tayo ng mga bulaklak para sa ating mga babae sa buhay, no? Ang aking asawa, ang aking nanay, at ang aking mother-in-law, no? So, bibigyan natin sila ng tig isa-isang bulaklak. Tapos si Tin, syempre, uh, asawa natin, dinagdagan natin ng kaunting regalo, no? Para sa Valentine's.
So, hindi naman yun ano, ah, ma- very simple lang, tsaka mga mura lang yun. <laughs> Wala tayong masyadong budget pero ang importante, ah, naalala natin sila lalo na ngayong Valentine's Day. So, yun, ah, si Tins, again, nasa condo yan ngayon, nagde-design ng ano, inaayos niya yung mga arrangement ng kama, ng mga T V, ref, dining table. So, ah, sa mga susunod na vlog, pag natapos niya yan, pupuntahan natin, papakita natin yung, yung kumpleto na. Kasi before, yung mga napapakita natin, lalo na sa dalawang bagong unit, mga bare pa, no? Wala pang kalaman-laman. Ngayon, ah, since inaayos niya na, titingnan na lang natin sa mga susunod na araw para ready ready na rin siya for Airbnb eh, or mga long-term rent, no? Lalo na ngayon, magsa-summer. Ah, patok na patok na naman ang pag-Airbnb dyan gawa ng may swimming pool. Malaki rin kasi yung swimming pool dyan sa South Residences. So yun, ah, uwi muna tayo, pahinga. Ah, medyo pagod na rin tayo. Ah, yun, nag-workout pa pala tayo, no? Nakapag-workout pa tayo, naisingit pa natin. So later, ah, pahinga lang tayo ng mga almost two hours and then babalik na naman tayo sa kalye para sunduin si Pixar sa kanyang baseball practice. So yun. Okay. Oras na para sunduin si Pixar sa kanyang baseball, no? Baseball practice. So, nakapagpahinga naman tayo, mga isang oras na tulog, nagawa naman natin. And then yung paggising natin kanina bago tayo umalis, nakausap natin si Tinsel. Ah, yun nga, sabi ko, paalis na ako ng bahay, ah, susunduin ko na si Pixar. And then siya, hindi pa siya tapos, no? Pero pinauwi niya na si Ate Teta and Richie. So siya, ayaw niyang masira siguro yung momentum niya sa pagde-design, pag-aayos. So hinayaan na lang natin siya. Though sabi ko sa kanya, umuwi na siya para makapagpahinga na siya. Kasi minsan si Tins, pag ano eh, hindi talaga titigil yan kahit pagod na. Tapos pag uwi niyan sa bahay, parang lantang, lantang gulay na ewan, no? Pero sa mga pagkakataong ito, minsan hinahayaan na lang natin kasi mukhang masaya naman siya sa ginagawa niya. <laughs> So, hinahayaan na lang din talaga natin. Ka- And also, yun nga, ah, maganda na rin yun para mapabilis yung, yung pag-aayos sa room para soon maging available na siya sa Airbnb and for rent, no? So, yun. Ah, tayo naman, nandito na tayo sa ah, lugar malapit sa pinagbe-baseball ni Pixar. And ito, Ayan. Kung, kung mapapansin nyo, maliwanag pa. Ayan, maliwanag pa. Ah, five thirty na, no? Usually niyan, yung time ng December or early January, medyo padilim na, no? Pero sa lagay ngayon, ano pa, ah, maliwanag pa. Ah, sign na talaga to na talagang malapit na tayo sa summer. Ah, kasama na yung mainit na weather na nararamdaman natin, no? Yung madali ka ng pawisan, talagang masakit na yung sinag ng araw sa balat. And as far as I know, Tuesday po ngayon, tomorrow, ah, I think Ash Wednesday na, no? Isang sign na rin po yun na pag, ito po, dali po ah. Yan, habang nagkukwentuhan tayo. Isang sign na rin po na approaching summer season is pag-start ng Lenten season, di ba? Alam niyo naman po, pag tuwing, lalo na sa mismong mahal na araw, yung week, yung week ng Holy ano, no? Holy Week, <laughs> yan, yung Holy Week. Napakainit niyan. Sobrang init. Kaya di ba pag nagbibisita iglesia tayo, talagang feel na feel mo yung init ng araw. Tapos yun, mag-aano ka sa mga iba't ibang simbahan. So yun, isang sign po yun na talagang approaching summer season na tayo dito sa Pilipinas. So yun, anyway, uh, nandito na tayo sa area na kung saan nagbe-baseball practice si Pixar. And then sunduin na natin. Yan, oh. Active na active pa rin yung araw. Pero hindi na siya ganun nakakasilaw.